Tingnan nyo guys, oh. <clears throat> Ganyan pala magkarga ng pilig. Usong-usong po sila. Tingnan nyo guys. Napakahirap po niyang magtrabaho dyan sa ano na yan. Pagkakarga na yan. Baka po lumaki ang ano ay. Ayan guys, oh. Usong-usong po sila, lima. Bigat siguro po niyan. Ayan guys. Ayan na, winaring na. Sininggol na ng dalawa. Ayun. Usong-usong uli. Sinampa na. Tapos may tagatuon pa sa taas. Tutuon pa para may akit dun sa pinakataas. Ayun, inusdong na guys. Oh. Ah, gayon pala pang nagkakarga ng pili guys. Sakripisyo ang buhay dyan. Nakataya ang buhay. Ay, napak sobra. Lakas. Mga pursado pala guys yung mga magkakarga na yan. Napaka titibay.